Balutin mo ako. <laughs> Ayan, mag...
Kaninong charger to?
Ah, I don't know.
Me?
Ba't ang konti lang? Joke lang.
Siyempre.
That's for Kai. Wala ka bang ano, supot na?
Sabi mo ang daming ano, magkuha ka ng plastic mo. Wala na.
Tay.
Kaninong bonto? Sa'yo to, te, Crepot.
Oh yeah, wala na yan. Akin na. What is supot, Kai?
Alam mo ang gagawin ko?
Tapon ko na to?
Yeah, you tell me. Kai, supot.
Alam ko na eh.
What is plastic?
Tapon ko na?
Yes, please.
Alam mo gagawin ko?
Yes, love.
Bakit hindi ako matalino?
Plastic.
Dapat ganun.
Like this.
Ayan. <laughs> Di ba?
<laughs> Sige, go.
Di pala.
Sige na.
Di ba?
Yeah. Yeah.
Wala
Ganun pala.
Oh my God.
na, ma. Is off.
Wala nang plastic.
Ki kinatay na.
Ganyan.
Diyos ko.
Ano ka na, ma?
Balot.
Lasing ka na kamo talaga.
Hindi pa naman.
Ano siya? Lasing.
Lasing at epal.
Oh, ano na, nag, wala na, nagkasupot. Wala.
Ano kaya yun, mama?
Wala kasi, ang liit kasi.
Puta, akala ko ako lasing eh. Na wala lasing ko sa'yo eh.
Hawakan mo kasi. Daldal.
Hawakan, hindi.
Ito.
Dalawang kamay na natin nandyan.
Ito hawakan mo.
Si Ruby.
Masyado ka namang wala ka talagang tulong kahit kailan eh.
Excuse me, flower girl ako.
Walang kwenta.
Yes, love.
Kumuha ka plastic nga doon.
Wala na.
Mm. Sandali, love. You want spaghetti, right? Okay, we will get more.
Ayan na! Punyeta, mall-mall. May gusto pa nila tayo ito.
Huwag ka na, ma- huwag ka na maingay.
Ayan oh!
Ito nga, kunyari lang, huwag ka na maingay.
Tumimik ka.
Nagbibideo ako, buwisit ka talaga. Ipapahula ko to kung anong oras, ipal ka. Sabihin mo, hula na kayo, o bili na po kayo.
Babe, yung plastic lang na para lagyan nyo.
Ruby, Ruby, pag inutusan ka, hindi siya lasing.
Hawakan mo nga. Hawakan mo yung plastic.
Aray, aray, sakit.
Ayan. Ano giatay.
Sakit ng tiyan ko na wala lasing ko sa'yo, animas.
Ayan, ganyan.
Oh.
Ito kay Ruby, syempre.
Asa Ruby?
Ma- mahal ko si Ruby eh.
Sabi ni mama, malaking mga plastic.
Aray, malaking plastic mo tayo, hindi na.
Kumaingay, mapagalitan tayo ni Daddy.
Kasya.
Hindi ka na makabalik dito.
Kasya. Aray, sakit.
Hindi, panglagay sa lahat.
Aray, aray.
Ito kay Ruby ito marami.
Ito naman eh.
Oh.
Ruby, ang liit-liit ng ibibigay sa amin. Tingnan mo yung...
Eh, malaking plastic daw eh.
Aray, aray.
Ayan nga. Oh, na.
Aray.
Oo, di ba?
Sumakit tiyan ko.
Oh, ito lang sa'yo.
Hoy, dalawa akin.
Oh, ayan, dalawa. Oh.
Oh,
Oh, sige, ito na.
Umuwi ka na.
lumayas ka na daw.
Ito kay kuya to.
Ay, apakawalang yan nito. Aray, tara na Mak, iwanan natin yan.
Wala na kasi plastic pa dyan.
Bahala siya dyan. Asan sa'yo, Mak? Ito sa'yo?
Okay lang yan. Ano lang, ito na, okay na itong isa.
Ala, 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 ala.
Ano yun? Uh,
Sorry, mama. Sorry, sorry, sorry.
Tama na ba yon?
o sige na. Sige na. Thank you so much for everything. I love you. You know that. Kiss. Kiss.
Shut up.
Kiss.
Niloloko na lang ako niyan.
Kiss. Kiss nga.
I love you, baby.
Mm. Kiss. Kiss.
Tignan mo, oh. Sampalin mo.
Kiss. Mm. Thank you.
Maliit lang ito eh.
Hindi ko lang na ako doon.
Umuwi ka na nga ito, papadalhin ko si Makita.
Ayoko yan.
Eh, hindi naman ikaw.
Hindi ba?
Hindi naman.
Nanaba na ako lahat. Puta, puro na ako lamon. O siya, sige na. Bye-bye everybody. Bye-bye ka.
Wala na bang plastic doon?
Magbabay ka.
May rice ka ba doon?
Sabi ko magbabay ka.
Hindi, meron ako, may kanin ako.
Puta, hindi naririnig.
Bye-bye. I love you. Tudu tudu.
O sige, yun lang ha.
Natawa na.
Bye everyone.
Be, tama na ba yung ano mo?
B, thank you. Say bye-bye.
Bye. Wala nang boses.
Bye. Yeah. Bye everyone.
Wala, isang kanta mo lang yun.